Panalangin sa umaga. Mahal naming Diyos, Ikaw lamang ang makapagbibigay sa amin ng kaligtasan. Tanging Ikaw lamang ang makapagbibigay sa amin ng aming pangangailangan sa araw-araw. Kami ay nagpapahinga sa gabi sa ilalim ng lilim ng iyong mga pakpak, at kami ay nagigising sa umaga sa ilalim ng pagpapala ng iyong pag-ibig dahil inalagaan mo kami. Muli, nagpapasalamat kami sa iyong pangangalaga at proteksyon na iyong ibinibigay. Kami ay lumalapit sa iyo, nagsusumamo na ituro mo sa amin kung paano laging maging masaya. Tulungan mo kami sa ganoong katatag, tahimik, matatag na pananampalataya kay Jesus, na anuman ang dumating sa aming buhay, kami ay mananampalataya. Iligtas mo kami mula sa panghihina ng loob, gaano man kalaki ang dahilan nito. Tulungan mo kaming ilapit sa iyo ang bawat pasanin, tiyak na aalalayan mo kami sa paghaharap at pagdadala nito. Tulungan kaming matutong magsaya kahit na sa mga pagkabigo. Alam na kung makikita namin ang lahat tulad ng nakikita mo, makakatagpo kami ng kagandahan at kabutihan sa lahat ng bagay na tila masakit at madilim sa amin. Hinihiling ko sa iyo, aking Diyos, na pagpalain mo ako ngayon at magpakailanman. Punuin mo ang aking buhay ng iyong pag-ibig at biyaya, at naway gabayan ako ng iyong makapangyarihang kamay sa bawat hakbang ko. Tulungan akong tandaan na habang ang kaligayahan ay maaaring pansamantala, ang kapayapaang nagmumula sa iyo ay walang hanggan at bumabalot sa akin na parang isang kalasag. Bigyan mo ako ng karunungan na makita ang iyong mga pagpapala sa bawat aspeto ng aking buhay at mamuhay ng may pasasalamat at kagalakan. Panginoon, hinihiling ko ang iyong proteksyon mula sa lahat ng kasamaan. Ingatan mo ako sa hindi nakikitang mga panganib at ipagtanggol mo ako laban sa mga nagnanais na saktan ako. Palibutan ako at ang aking mga mahal sa buhay ng isang kalasag ng liwanag, at ang iyong proteksyon ay maging aming santuario sa lahat ng oras. Sa mga sandali ng pagdududa at takot, ipaalala sa akin na ang iyong pag-ibig ay nahihigitan ng lahat ng kahirapan at na makakahanap ako ng kanlungan at seguridad sa iyong presensya.
Bagamat ang buhay ay may mga hamon at pagsubok, bigyan mo ako ng lakas na manatiling matatag, patuloy na naglalagak ng aking pagtitiwala sa iyo. Naway ang iyong kapayapaan, ang pambihirang at pangmatagalang kapayapaan na ikaw lamang ang makapagbibigay, ay punuin ang aking puso at isipan na nagbibigay daan sa akin na lapitan ang bawat araw ng kalmado at kagalakan na nagtitiwala ako sa iyong pangalan. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Hesukristo na aming Panginoon at Tagapagligtas, na nabubuhay at naghahari kasama mo, at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.